Hi guys, welcome to my YouTube channel. Nandito kami guys sa Daraitan. Ang baha pala sa Daraitan guys. Oh, baha guys, baha. Dito, dito guys yung Daraitan. Yan. Mm, lakas ng tubig guys, oh. Baha, di ka makaligo doon.
Ang tubig dito galing doon sa bahay ni Mayet.
Mm. Ito kami guys sa Daraitan. Hmm? Ganda pala dito guys. Tumatawid sila oh. Mm, oh, ang ganda oh. Sarap dito maligo. Alam, lakas ang agos ng tubig. Yung kasama ko guys. Hmm. Ganda dito oh. May bahay sa kabilang tawid. Hindi makatawid yung mga sasakyan kasi baha. Lakas ng tubig.
Hindi ka dyan nandito ka eh. Ha?
Nahulog ka.
Yung mga ganyan kalaki, para eh. Ganyan pa to.
Oo.
Lapit pa tayo doon.
Doon.
Ano ba tayo dali, bisong.
Lapit pa doon.
Lapit tayo dun, malapit. Lapit, lapit tayo dun, lapit. Eh, ano. Dito guys ang Daraitan. Ganda ng tubig guys, oh. Sarap maligo dito. Oh.
Bawal guys ng ligo dyan.
Sarap maligo. Daming tao dito guys.
Doon sa kubo.
Maliligo din. Mm.
Ligo kayo guys. May may doon ng sa likod doon.
Oh, ligo kami dito daw. Mm.
Sa may kubo doon.
Mm, kubo daw doon.
May damo dito. Hindi ka guys ng mali.
Mm pa oh.
Masayang kape mo.
Mm, paano akyat.
Masayang kape mo.
Mm.
Ito kape.
Pwede kang tumawid guys.
Kape.
Pwede ka daw tumawid doon guys. Yon, may bahay doon guys. Oh. Oh, akyatin doon. So guys, baha dito guys. Kaya walang makakaligo guys. Dito sa Daraitan na paliguan guys. Ang ganda dito guys.
Ang, ang ganda dito guys.
Yan oh.
Ang linaw guys.
Mm. Linaw ng tubig doon.
Ito na yung sakayan nila ng mga motor.
Oh.
Ang linaw guys. Ang Pwede ka tum...
Yan, may bundok din guys, oh.
Dito guys.
Tatalon ka.
Tumalon ka nga.
Hindi punta doon, dito lang.
Dito guys, oh. Dito daan, oh.
Ito guys, oh, tawid ka dito. Alam, may isda, oh. Dami isda.
Putik na.
Maliliit.
Kaya nga.
Ang baha guys, oh. <laughs> Ang ganda dun, ganda dun guys, oh.
Ang lubog pa dito sa, ano,
Oh, may bangka sila, oh.
Diyan kasi sa kabila may bayad na.
Para maitawid yung tricycle nila at saka motor. Yun, oh.
Lapitan mo ako doon.
may bayad dyan yung tubig.
Sa kabila may bayad. Kasi may mga tent oh.
May bayad oh.
Punta tayo dun sa dulo guys. Dun sa dulo guys. Puntahan natin dun sa may ano, malapit sa sinasakay, sinasakay yung mga bangka nila. Ayan guys, oh. Oh, ang galing! Galing, galing, galing. Tingnan mo, bangka guys, oh.
Nakita ko rin yung pinakatuktok ba? Yung pinakatuktok.
Yoo! Ayan, oh, tingnan mo. Nasakay nila guys, oh. Oh. Sakay nila yan, patawid doon.
Ba't doon? Kung paano inagos yun?
Tawid sa kabila.
Ay, ma, wag dito uli.
Yan, oh. Nasakay nila guys yung mga ano, mga gamit nila itatawid sa kabila, isasakay doon sa parang balsa. Yan.
Nandun yung malsa, oh.
Yan, kailang baha dito guys.
Nandun ata sa kabila yun.
Hindi, nandyan yung
Ayun, oh.
Malaki.
tulay.
Ganda, oh.
Yung aso.
Ba, ang ganda guys, ang ganda.
Ay, nakita ko sa ano.
Ang ganda ng ano, oh. Pero parang nakakatakot naman.
Yung mga malalaking bato.
Doon tayo.
Ang lalaki ng mga bundok. Kabila, no?
Yan, tatawid sila doon sa kabila.
Dito na Geronimo.
Pero pag hindi to baha guys, marami naliligo dito. Baha kasi ngayon. Yan, oh. Ganda guys. Ang bundok doon guys, oh. Ang bundok.
Tatawid nga sa kabila.
Ganda. Tatawid sila diyan, papunta doon sa kabila. Tapos, pag tumawid din sila dito, pabalik. Sakay din sa balsa.
Nakapunta na kami, nakapunta na ako.
Ayan, oh. Ang ganda guys, ang ganda.
Hanap kami ng tao.
Yan na. Tatawid na naman yan, oh. Tatawid. Hmm.
May tulay yan dyan.
Nakapunta din ako dito.
Hmm.
Tapos dito sila.
Tanggol.
Marami ditong tao pag ano,
Nabasa ko.
Oo.
walang baha.
Dito sila nagsushoot.
Dito lagi nagsishooting yung ano.
Ah, dito pala.
Mm, dito nagsishooting. Yan guys, may tumawid na naman ulit. Na balsa, may sakay na motor.
Bakit mababsahin niya?
Yan, papunta sa kabila. Yan. Ang galing nila oh. Hindi sila naaanod. O, tawid sa kabila, tawid. Mm. Di ba? Mm. Tawid na.
May motor na sila.
Na.
Dalawang motor pa karga.
Ang galing. Mm. Yan, guys.
Yan, sige, kinakarga din yan.
Yan, galing.
May, may karga doon na.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.
Ang dami ang ano.
Bye-bye.